Hello po! Kamusta po kayong lahat? Louyin Antonio po, your host, and welcome to my channel. Ayan po. Welcome po para po dun sa mga bago dito sa aking channel at magsusubscribe pa lang. At welcome back naman po para po dun sa mga dati na nakasubscribe sa akin at patuloy na sumusuporta. Maraming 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 salamat po. Ayan. Maitanong ko nga, ikaw ba ay matagal na nag-abroad? Ayan. Inaatake ka pa ba ng homesick? <laughs> Nararamdaman mo pa ba siya? Well, para sa akin, ano, personal experience, hindi pa naman ako katagalan nag-abroad. May mga ilang taon pa lang naman. But sa totoo lang talaga, ang homesick napakahirap labanan, ano. Lagi na lang natin yan nararamdaman. Kung minsan nga, hindi ko alam eh, out of nowhere, bigla mo lang siya mararamdaman kasi may mga naiisip ka na baka mangyari sa pamilya. So, ayun. No? For today's video, kwentuhan tayo. Saan ba nanggagaling yung homesick, ano? Sa ating mga OFW. Base kasi sa mga pagtatanong-tanong ko, no, kung bakit sila naho-homesick or katulad ko rin na experience ko. One of the reason is may mga bigla tayong nababalitaan sa paligid. Like this time, no, aminin ko, <laughs> naho-homesick ako kasi last Sunday lang, meron na namang nalunod dito sa Hong Kong, sa deep water, no? Sa mga taga Hong Kong, alam nila yan, balitang balita dito yan. So, pag kami mga ganun tayo naririnig na mga balita, ako, personally, hindi ko maiwasan maisip, paano kung ako yun? Yun, no? Paano pag ako yun? Hindi na ako nakauwi ng buhay sa pamilya ko. So, parang isa yun sa takot na tumadagan sa puso ko. Tapos doon ko naisip na sana kasi nasa Pilipinas na lang ako. Kung pwede lang talaga, nasa Pilipinas na lang. Yung parang gusto kong umuwi kasi malay mo, ito na yung huling uwi ko or pag umuwi ako, hindi na ako huminga. <laughs> Nakakatawa siya, pero talagang one of the reason yan na research ko rin or personally naramdaman ko na doon tumutubo yung homesick natin kapag may mga nababalitaan tayong namatay, nagpakamatay, ayan. Parang gusto natin, uwi na lang ako kasi baka mamaya hindi ko na sila makikita pa. Ayan. Pangalawang rason, kapag yung nagkakaroon tayo ng matinding problema sa pamilya. Kung minsan kasi, no, naririnig ko to sa mga iba, yung, ako, yung asawa ko nga, eh, ganito, eh, ganyan. Tapos yung anak ko, ganun. Hindi nila maintindihan na ginagawa ko itong pag-a-abroad para sa kanila. Parang ang lumalabas, tayo bilang mga OFWs, nag-strive tayo para i-provide natin yung pangangailangan nila sa Pilipinas. Which is kahit naman anong gawin natin, ang nakatatak sa isip ng iba, hindi ko naman nilalahat. Pero karamihan is, sana mama kasi nandito ka na lang, hindi ko naman kailangan ng pera, kailangan ko yung ikaw. Uy, kailangan ko yung ikaw.
Pero, ang sarap sana kung kaya nga, 'di ba? Pero kasi minsan nga, pinipili natin lumayo kasi alam natin, mas mabibigyan natin sila ng magandang kinabukasan. So, pagka ganyan nakakarinig tayo ng mga ganyan salita sa anak natin or sa asawa natin na nagkakaganito ako kasi wala ka, ang hirap kaya mag-alaga ng mga bata. Yan, mga tipong linyahan ng mga tatay na buwisit na sa anak. <laughs> Ganon. Yung mga ganon dahilan. Parang ikaw na nasa abroad, parang gusto mong tumalon papunta OFW sa Pilipinas, ano. Tapos o kaya naman si Mrs. magsasalita na, kung nandito ka lang, siguro hindi namin naranasan yung ganito kasi may magtatanggol sa amin. Inaapi kami, <laughs> yung mga tipong ganyan. Kwentong buhay siya na sasabihin natin na totoo naman nangyayari. Tapos kami dito, mga nasa ibang bansa, yan yung mga panahon na sana nga nasa Pilipinas na lang ako para napagtanggol ko sila or para hindi sila nahihirapan or para hindi sila nagkakagulo, nagkakaroon ng problema. What if nandoon ako, siguro hindi ganun yung naging takbo nung relasyon ng mga mag-ama, ng mga pamilya, ganyan. So ayun, bigla na lang siya tutubo na parang gusto ko nang umuwi. Yan. Yung sudden lungkot na mararamdaman mo. Tapos kung minsan, ano, yung, alam mo yung may mga special occasion na mga graduation ko ngayon. Ayan, last na, no? Tapos na ng mga graduation period. Swerte kami, no? Kami, kasama ako dun, na nakauwi sa graduation ng mga anak. Pero hindi nung isang una ko na. Pero at least nakauwi ako. Pero yung iba, no, yung lalo na yung mga pag-graduate ng college, parang, kasi special moment yun eh. Diba? Special moment of their lives. Tas, wala ka. Ayun. At bilang ina or bilang magulang, syempre parang sa larawan mo na lang sila makikita. Ito personal yung kwento ko, no? Kasi, ano, umuwi naman ako. Umuwi ako ng Pilipinas para sa graduation nung dalawa kong anak. Kasi yung college ko is nauna yung graduation niya, which is hindi ako pwedeng umuwi dahil dito po sa Hong Kong, yearly po meron kaming leave or meron kaming vacation leave. Pero hindi siya kasing haba. Para na lang kung iipunin mo. At saka in my case, yung po kasing amo ko is working sila pareho. So hindi ako pwede talagang umuwi ng Pilipinas na ganun katagal. So maximum of 2 weeks lang ako. But since nagamit ko na kasi yung ibang vacation leave ko for this contract sa kanila, parang 5 days na lang yung aking pwedeng iuwi sa Pilipinas. 5 working holidays. Tapos, nadagdag lang siya kasi may tinamaan na dalawang Sundays, tapos may isang holiday. So, naging 8 days. Kaya doon sa 8 days na yun, kasama na yung aking travel doon, yung papunta at saka pauwi. Kaya, kumbaga, pumapatak lang din na 6 days lang din yung makakasama mo yung pamilya mo. Ganun. Ganun po ang ano. So, ayun. So, in short, hindi ko na naabutan yung kanyang marcha.
Nag-send lang sila ng mga pictures, ganyan. Nalungkot pa rin si Inday. Kasi nga, syempre, special moment yun. Yung college pa ang hindi ko natin. Kaya na nga, ayun, kasi nga, kailangan ka ng amo mo, kailangan ka na ano. Doon, so, napakasakit nun, yung mga ganong mga moment, aminin nyo mga <laughs> OFW, parang naghahati yung puso mo na gusto mo umuwi, pero hindi pwede. Kasi, kailangan ka sa trabaho. Parang ganun. Kaya minsan isip mo, sana nasa Pilipinas na lang ako kasi kasama ko siya. Kaya na, syempre, ayun nga, nandito tayo sa ganitong sitwasyon, so kailangan natin tanggapin na hindi tayo makakauwi sa mga special na okasyon kahit na gusto natin. Kasi yung halimbawa, may mga among hindi nakakaintindi. Alam mo, meron ito isang masakit na ano, kwento lang. Ano. Meron ako kasing kakilala dito, which is yung tatay niya by that time is tumawag, naghihingalo na, or ano mo yun, naghahanap na ng mga anak. So gusto siyang pauwiin. Pero since ang sabi ng amo niya is kailangan pa kita dito, hindi ka pwedeng umuwi. Total, mamamatay din naman ang tatay mo. <laughs> Aray ko, di ba? Sa libing ka na lang, sa lamay ka na lang niya pumunta. So parang ang dating pa nun eh, panalangin ka ba na mapabilis yung pagkamatay ng tatay niya para siya umuwi. So masakit yun, oo. Doon ka na naman din makakaramdam ng self-pity na uuwi ako, gusto kong umuwi, pero hindi pwede. Well, sabihin ng iba dyan, syempre magre-react. Ay, kung sa akin yun, wala akong pakialam, uuwi ako. Ayun. Pero kaya na nga, kung at the back of your mind is nag-iisip ka na nagre-risk yung trabaho mo, syempre, di ba, ang hirap pa din. Kasi katulad dun sa kaibigan ko yun, sa kakilala ko yun, talagang halos maano siya kasi hindi niya naman kayang bitawan yung trabaho niya kasi alam niya na pag saglit lang siyang mawalan ng trabaho, syempre pagka nag-terminate ka dito sa Hong Kong, madami naman talagang amo na makikita ka. Kanya lang, it takes time syempre. Mag-apply ka visa, di ba? Mag-apply ka, magpipirmahan pa kayo, ganun. So, it takes time. So, in her case, by the time, hindi niya kaya na makipagmatigasan na sa amo niya. So, ang sabi nila sa kanya ng kanyang amo is, bigyan na lang kita pera, send mo sa pamilya mo kasi kailangan talaga kita. Which is, masakit. Ayan. Alam mo, kung minsan yan yung hindi naiintindihan ng iba na akala nyo dito sa abroad, easy-easy lang. Kasi nga, syempre, ngingisi-ngisi lang tayo dito, titingin lang tayo. Which is, sa loob natin is durog na durog ka. Kasi hindi mo yung pwedeng ipakita sa trabaho. May iba, lalo yung mga matatapang dyan, kung mapagdabugan din yung amo, good sa inyo yun, ano? Kaya lang kasi, iba-iba tayo ng sitwasyon. Lalo na yung mga breadwinners na talagang medyo takot na mawalan ng trabaho. Tatiisin mo yun, yung mga self-pity. Ayan. Which is, pag nagsi-self-pity ka, dumarating din yung time na sana nga, nasa Pilipinas na lang ako, hindi ba? Ayan. Minsan, alam mo yung pagod na pagod ka na.
Tapos parang ang feeling mo sa sarili mo, hindi ko na ito trabaho. Pero ginagawa mo pa rin. Out of kailangan kasi. Sasabihin na naman ng iba, eh hindi pwede. Kailangan kasi pinaabuso mo yung mga amo mo. Case to case basis nga tayo. May mga iba kasing amo na nakakaunawa. Pero may mga amo naman na sukdulan naman, di ba? Pero hindi ko rin naman ina-advise, lalo na dito sa Hong Kong, na magpa-apak-apak na lang din kayo sa amo niyo na gano'n. Kasi may process. Lahat naman may process. Kapag alam niyo na talagang hindi na makatao yung turing sa inyo, pwede naman kayo mag 1 month notice or mag-terminate ng kontrata niyo. Kaya nga lang, dito sa sinasabi ko, depende-depende kasi sa sitwasyon. Lalo na yung mga baguhan, ano, maikwento ko lang din. Total, related din naman dahil sa homesick naman itong aking tinatakal. Isang beses naglalakad ako, no, tapos may nakita ko, mangiyak-ngiyak talaga siya. Sabi ko, kabayan, bakit? Anong problema? Ate, kasi parang hindi ko kaya dito, sabi niya. Ilang buwan ka na ba? Sabi ko gano'n. Sabi niya, 6 days pa lang. 6 days ka pa lang, kaya pala ganyan. So, hindi pa fully yung iyong pag-observe ng trabaho. Kasi sabi niya, ang hirap-hirap dito. Dati nasa Middle East ako, ganun. Ang laki-laki ng bahay doon, hindi. Ayun po kasi yung minsan, yung parang ang feeling natin, trabahong-trabaho tayo. Parang ang feeling natin is, hindi worth yung ibibigay sa ating sahod. Diyan nararamdaman din natin ang homesick. Kasi kailangan ka kung kayanin. Kasi kahit pagod na pagod ka na, so ano, nasa Pilipinas na lang ako. Kaya lang may kontrata ka, inday. Ayan. Pero po dun sa mga bago, sa sinasabi ko, katulad ko si Kabayan, hindi ko lang nakuha ang pangalan niya. Ang advice ko lang, fighting lang. Fighting lang tayo. Saglit ka pa lang dito, madami ka pang matututunan, madami ka pang hirap na gagawin. Pero alam ko lalagpasan mo yan para sa pamilya. Yung sinasabi nila difference ng Saudi at saka Hong Kong, oo meron. Kasi mas pressure dito kahit maliliit ang bahay. Pero sinasabi ko sa inyo, mas masarap dito kasi dito may araw na pwede natin makasama yung mga kababayan natin at mai-release natin yung tension natin. Hindi katulad ng kinikimkim lang natin mag-isa sa loob ng bahay. Ayan. Oo, kaya ang maipapayo ko lang sa inyo kapag nakakaramdam ulit kayo ng homesick, ito pinapayo ko rito sa sarili ko, no? Palagi lang nating babalikan, ano ba yung dahilan kung ba't tayo nag-abroad? Kung minsan kasi magulo, lalo na pag sinabi may problema sa pamilya. Gusto ko talagang lumusot sa cellphone para umuwi sa Pilipinas. Pero lagi ko na lang iniisip, bakit ba ako nandito sa abroad? Hindi ba para sa kanila? So, laban lang, tatag lang. Huwag tayong mag-iisip na masyadong negatibo kasi habang iniisip natin yan, lalo tayo nalulugmok, lalo tayong nahihirapan.
So, ayun. <laughs> Ayun lang. Gusto ko lang talaga mag-release kasi in reality, I feel homesick right now, no? Dahil nga dun kay kabayan na nalunod. Tapos currently, syempre, yun nga, sabi ko yung graduation ng anak ko, hindi ko siya napuntahan. But it passed already, no? Nakita ko naman siya after graduation. Tapos yun nga, syempre, yung mga konti-konting mga problema sa pamilya, hindi natin maiiwasan yan. So in short, kaya ako gumawa ng video na to. Gusto ko lumundag dyan sa loob ng monitor na yan. Papunta sa Pilipinas. Uwi na ako! <laughs> Pero syempre, hindi nga pwede dahil meron pa tayong pangarap. Kaya po, patuloy po kayo sa sumuporta sa aking YouTube channel at maraming salamat. See you on my next video. Salamat! Ciao na si Inday! Cooking time na, dinner time! Bye-bye!